Magandang gabi sa inyong lahat. Maayong gabi tanan. Unahin ko na ang aking pagpapasalamat sa Z. Sila po ang nag-organize para gawin ang ating O F W Christmas Online. At syempre, salamatan ko ang kasamahan ko sa Office of the Vice President, si Jaira Lagdameo, na aming liaison sa ating mga O F W groups at ang iba pang mga kasamahan sa M P R D ng Office of the Vice President. At sa inyong lahat, mga kababayan, mga beloved O F Ws, saan man kayo sa mundo, nagpapasalamat ako sa oras ninyo. Your time is very precious. Lahat sa inyo busy. Nandyan kayo sa abroad dahil sa trabaho at dahil sa inyong pagmamahal sa inyong pamilya. Kaya napakahalaga ng oras ninyo, pero ibinigay ninyo ito ngayong gabi para sa akin at uh, para tayo ay magkasama kahit konting oras lang para mag-greet natin ang isa't isa ng uh, maligayang Pasko. Kami ay masaya na nakasama namin kayo ngayong gabi. At uh, nagpapasalamat ako sa karamihan ng ating mga kababayan abroad sa pagpapakita ninyo ng suporta sa akin. Lagi kong sinasabi sa lahat ng uh, napupuntahan ko ng mga programa, unang-una ang aking pagpapasalamat personal sa inyong lahat, sa tulong ninyo, sa kampanya ninyo, sa suporta ninyo at sa boto ninyo para sa akin nung nakaraang, nakaraang halalan ng taong twenty twenty-two. Alam nyo, unang-una ang dumating na absentee voting at yung mga boto na galing sa O F Ws. At doon ko unang nakita ang landslide na Boto ng aking mga kababayan at pagtitiwala. At doon unang nakita ng uh, taong bayan ng Pilipinas kung gaano binigyan ng pagpapahalaga ng mga O F Ws ang aking uh, adhikain na tumakbo as Vice President at magtrabaho para sa ating bayan. Kaya nagpapasalamat ako sa inyong lahat uh, sa boto ninyo. Pangalawa, personal pa rin ang aking pagpapasalamat. Marami sa inyo ang nakakita ng ating mga balita. Nakikita ninyo ang mga challenges um, na kinakaharap ng opisina ng Pangalawang Pangulo. Pero nandyan pa rin ang inyong tiwala at suporta at nagpapasalamat kami uh, sa patuloy ninyo na suporta sa aming opisina. And we commit to continue to give efficient, accessible, and responsive public service sa mula sa tanggapan ng Pangalawang Pangulo kahit anuman ang challenge or challenges na dumating sa amin. At uh, ang sunod na pagpapasalamat ko ay mula sa aming pamilya, ang Pamilya Duterte. Napakalaki ng utang na loob namin sa inyong lahat, mga kababayan namin, sa pagkakataon at pagtitiwala na ibinibigay ninyo sa amin na makapaglingkod sa ating pamahalaan. At napakalaki ang tulong ng pagpapakita ng suporta ng O F W community sa ginagawa namin na trabaho. Maraming salamat uh, sa inyong lahat. Alam nyo, lagi kong sinasabi yan kapag uh, O F Ws ang kausap ko o mga sundalo ang mga kausap ko, na yan ang isa, yan ang dalawa sa klase ng uh, desisyon sa buhay na hindi ko kayang gawin dahil hindi ko kayang malayo sa aking mga anak, sa aking pamilya. Pero kayo, ginawa ninyo ang mahirap na desisyon na pumunta sa ibang bansa para magtrabaho. At gusto kong malaman ninyo na hindi man siguro na, na ipapakita yan ng inyong mga mahal sa buhay araw-araw kung gaano nila ma-appreciate ang paghihirap ninyo at sakripisyo ninyo dyan. Pero sigurado ako, nandyan yan sa kanilang mga puso ang pagmamahal uh, para sa inyo. Alam namin ang sakripisyo ninyo, nakakausap ko ang marami sa ating mga kababayan dyan noong ako ay um, umikot sa Southeast Asian nations, um, nagtitipid sa pagkain, walang tulog, merong iba, dalawa, tatlo ang trabaho. Uh, yung iba nakikitara, nakikitara sa uh, bahay ng ibang kababayan, o yung iba, sampu o pito sa loob ng isang kwarto, nagtitipid ng pera para malaki ang maipadala sa kanilang mga pamilya uh, dito sa Pilipinas. At um, naiintindihan namin ang sakripisyo ninyo. Kaya gusto ko din na malaman ninyo na alam namin na mahirap ang kalagayan dyan at kung pwede lang na hindi kayo umalis sa ating bayan dahil nandito na ang mga oportunidad na kung ano ang nakikita at nakakamit ninyo dyan, ay sigurado ang desisyon, desisyon ninyo ay manatili sa ating bayan. Kaya gusto kong i-reassure kayo lahat na merong pag-asa o merong hope, dunay paglaom. Sigurado ako na meron tayong makikitang mas maganda at mas malakas na bansa na Pilipinas sa darating na mga taon. Paniniguraduhin natin na ang Pilipinas na iiwan natin sa ating mga anak ay mas maayos kung ano ang nakikita natin ngayon. Sigurado din ako na marami sa inyo nasa mga uh, mga bansa na sobrang ganda o sobrang advanced na sila at ang layo nila kung ikumpara natin sa ating bayan. At lagi tayong nagsasabi na pag nakikita natin yan abroad, na lagi tayong nagsasabi, sana ganito ang Pilipinas, sana ganito ang Pilipinas. Sinasabi ko sa inyo, may pag-asa tayo na maging isang superpower. Kailangan lang natin ng pagkakaisa at sinseridad ng mga kawani ng gobyerno, yung kanilang vision at pag-implement ng kanilang vision para sa bayan ay uh, ma- maayos at maayos ang implementasyon. At natututukan ang mga problema ng ating bayan tulad ng korupsyon, kriminalidad, terorismo, insurgency, at kung ano pa man yung mga problema ng taong bayan, kahirapan, kagutuman, ay dahil walang oportunidad at walang foreign investments or investors na interesado sa ating bayan dahil katunayan, hindi tayo as competitive kung nasaan kayo ngayon. Pero kaya natin yan. Sabi ko nga, may hope, May pag-asa, dunay paglaom para sa atoang nasod. Maniwala lang kayo sa kakayahan nating mga Pilipino. And of course, dahil Pasko ngayon, uh, sa lahat ng mga programa na naaatenan ko, lagi kong sinasabi, ang Pasko ay para sa pagpapatawad, para sa pagbibigay at pagmamahal. Forgiving, giving, and loving. Uh, iba-iba ang ugali ng tao. Meron sa atin mabilis magpatawad, meron sa atin matagal magpatawad, meron sa atin hindi na nagpapatawad. Uh, pero pwe-, dahil Pasko ngayon, pwede nating pag-isipan, or let's reflect on uh, forgiving others who have hurt us, who have made us, who have made us uh, feel bad about, about ourselves, at may nasabing masakit, may nagawang masakit sa atin, na pag-isipan natin magpatawad ngayong Pasko. Lagi kong sinasabi, it's not about you, it is about them. Ang sunod ay uh, giving and loving. Hindi mahalaga na mamahalin ang regalo natin. Hindi kailangan ang bagong iPhone, hindi kailangan ang bagong iPad, hindi kailangan ang bagong Apple Watch, hindi kailangan ang bagong um, Bluetooth uh, na headphones. Ang mahalaga ay masaya ang ating mga mahal sa buhay dahil sa pagpapakita natin ng pagmamahal sa kanila. Dahil mahirap naman na kung may iPhone nga tayo, pero masakit naman ang loob natin sa nagbigay dahil merong hindi pag, pina, uh, pagkasunduan o hindi merong nasabi na hindi maganda. Kaya ang mas importante ay masaya ang tao dahil minahal natin sila at alam nila yon. And of course, darating na ang year twenty twenty-five. Isa lang ang dasal ko sa lahat ng mga Pilipino, hindi lang sa mga O F Ws. Dasal ko na lahat merong good health dahil isa yan sa bagay na hindi kaya bilhin ng pera. I wish you all good health for the entire year of twenty twenty-five. And meron akong special, uh, sur- <laughs> meron akong surprise uh, sa inyo. Babati sila sa inyo ng Merry Christmas and a Happy New Year. Uh, hindi ito sila madalas nagpapakita, pero nag-promise silang dalawa sa akin na magpapakita sila ngayon sa inyo.
Kasi sabi ko, um, mga kababayan natin ito na nasa abroad and uh, they deserve a special surprise. So, bakit ikaw na lang mag-isa dyan? Nasaan na yung isa? O, mag-greet ka dito. Nasaan ka na? Oo.
Hello! Merry Christmas po sa inyong lahat. Happy New Year. Mans Carpio po. Ingat lagi.
Yan ang aking uh, asawa. And nawala yung aking isang anak, pumasok ata sa loob. Gusto nilang bumati sa inyo ng Merry Christmas and a Happy New Year mula po sa aming pamilya, para po sa inyong lahat at sa inyong mga pamilya. Merry Christmas and a Happy New Year. Malipayong Pasko ug mabungahong bagong tuig kaninyong tanan.
Taos-pusong pasasalamat, Vice President Inday Sara Duterte, sa pagbibigay ng oras upang makasama kami at makasama rin namin kayo. Tunay kayong inspirasyon para sa aming lahat. Bago natin wakasan ang makabuluhang pagtitipong ito, magkaisa tayo sa isang taimtim na panalangin ng pasasalamat na mula kay Miss Glady Bugay of Inday Sara Duterte Ako, Vietnam. Ito ay para sa bawat isa na naririto, sa mga biyayang natanggap natin at sa tagumpay ng lahat ng adhikain na patuloy na magpapabuti sa minamahal nating Pilipinas at sa buhay ng bawat mamamayang Pilipino.
Let us all bow our heads and open our hearts as we come together in prayer. Heavenly Father, we come before you today with hearts full of gratitude as we gather virtually for this special Christmas celebration with O F Ws from all over the world. Thank you for your love and guidance that sustains all of us despite the distance from our loved ones. We ask for your blessing upon each of us, granting strength, health, and joy during the season of love and giving. Lord, we also lift up to you our beloved Vice President Sara Duterte Carpio. We pray for her safety and protection, that you surround her with your divine shield. Bless her with wisdom and courage as she navigates through the challenges and adversities of her role. May she remain steadfast and strong, guided by truth and integrity as she continues to serve our nation with dedication despite the trials of dirty politics.
As we celebrate this season of hope, remind all of us the true reason for Christmas, your Son, Jesus Christ. May His light shine through us in everything we do, bringing peace, unity, and love to our families, our communities, and our country. We entrust this gathering and our prayers to your holy name. In Jesus Christ we praise. Amen.
And finally, before we bid farewell, let's immortalize this beautiful moment with a group photo. So I invite everyone to kindly turn on your cameras, kindly turn on your videos for a virtual photo opportunity. Let's see those smiles, everyone. Show us your beautiful smiles. Let's Inviting everyone to kindly turn on your cameras. Ayan, show us your biggest smiles. All right, at the count of three, two, and one. All right, inviting everyone to kindly turn on your cameras. Ayan, hold on to that smile. Show us that big, one big smiling Filipinos from all around the world. All right, let's capture this memorable experience at the count of three, two, one. All right, show us your biggest smiles, everyone. Another one, another one. Let's make sure to get that perfect photo. Again, let's do it again. At the count of three, two, and one. All right, one more. Let's get that perfect photo again. Let's count. One, two, three, and smile. All right, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Taos puso po kaming nagpapasalamat sa inyong lahat sa pagtulong upang maging matagumpay ang pagtitipong ito. Sa kabila ng distansya, ang diwa ng Pasko ay patuloy na sumisibol sa ating mga puso. Ang bawat sakripisyo, bawat ngiti, at bawat pagsusumikap ninyo, mga kababayan, ay bahagi ng mas malaking kwento ng pag-ibig at pagkakaisa na sumasagisag sa Pasko. Ang inyong pagmamahal sa inyong pamilya at bayan ay isang tunay na halimbawa ng kung ano ang kahulugan ng isang Filipino Christmas. Puno ng pag-asa, pagmamahal at pag-alaga sa isa't isa. Kahit malayo sa inyong mga mahal sa buhay, ang ating mga puso ay nagkakaisa sa pagdiriwang ng Pasko. Naway maramdaman ninyo ang init ng pagmamahal ng inyong pamilya at ang kabutihang dulot ng inyong sakripisyo. Sa inyong lahat, isang maligaya at makulay na Pasko at isang masaganang bagong taon. Mabuhay kayo!